Total na twenty-one miyembro kan Communist Terrorist Group o C T G ang nagbaliklado na sa gobyerno sa probinsya kan Sorsogon. Tulo digdi ang suminuko na sa second Police Mobile Force Company, saro sa first Mobile Force Company, mantang labing-siyete ang suminuko sa Philippine Army sa Sorsogon. Kasabay kan saindang pagsuko ang pagsurrender man kan saindang mga gamit pang insurhensya, arog kang madekalibring armas, bomba asin iba pa. Sigun sa tagapagtaram kan Sorsogon Police Provincial Office na si Police Major Joven Moriones, ang pagbaliklado kan mga rebelde sarong indikasyon na nagiging matrayumpo ang mga programang pigbubusol kan gobyerno.
Nagka-conduct po kami ng kung ano yung revitalize po sa barangay and pag-ihikayat na sumuko sa pamamagitan ng mga so- social cards at patuloy na pagsagawa ng mga barangay pulong-pulong at iba pang mga hakbang upang
Kasabay kang pagsuko, may mariresibing sanggatos mil pesos ang mga dating rebelde hale sa gobernador kang probinsya. Tatawan man nin libreng harong sa Kapayapaan Village sa Sorsogon ang mga ini.
sa mga kapatid natin dyan sa, bun- sa bundok, iniimbitahan ko kayo na magbukas na magbukas ng pintuan ng dialogo at pag-uusap. Ang armadong pag-aaklas ay nagdadala lamang ng sakit at pagdurusa sa ating mga kabay- kababayan, kabilang na ang inyong mismong mga pamilya. Ang pamahalaan ay handa makinig at magbigay ng pagkakataon para sa kapayapaan at pagsulong ng inyong adhikain sa legal at makatuwid na paraan. Sa pagtutulungan natin, maaari nating marating ang pagbabago na ating hinahangad. Sana ay mahanap natin ang landas ng kapayapaan at pagkaisa.
Pinasalamatan man kan otoridad ang mga residentes na padagos na nakikipagtabangan sa saindang kampanya kontra sa rebeldeng grupo. Nangapodan man ang P N P sa mga natatadang miyembro kang rebeldeng grupo na magbaliklado na asin tunungan na ang pigbubusol na salang ideolohiya para sa mas matrangkilo asin ligtas na nasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.